Magandang umaga sa ating lahat. This is Daisy, DC-loves, a content creator, a digital creator, not a vlogger. O, di ba? Ayan, mag-iipon muna tayo ng tubig dahil napakalakas ang ulan dito sa amin sa Samar, mga kapatid. Kaya enjoy na enjoy ang inyong mema dahil sa maraming tubig na kanyang naiipon para sa mga gawaing bahay natin dito ngayon. Kaya mag-iipon tayo ng tubig at eto na nga ang inyong mema. Ayan. For the go sa pagkuskos ng pintuan ng kanyang restroom o restroom, parang sosyal ng kanyang CR. Dahil nga maraming tubig, kaya itong pagkakataon natin para linisin lahat ng dapat linisin. Tulad sa'yo, linisin ang budhi mo. Ah, di ba? Ba't napunta ng ganon? Ah, di kuskos ang kuskos ang inyong mema dito sa kanyang CR. Ay, di ba? Dahil maraming tubig, unlimited ang tubig natin dito ngayon. Dahil nga ang ibang part ng Samar ay binabahaan na. Buti na lang nandito kami sa kataasan part, kaya hindi kami naabot ng baha. At ayan na nga, lahat ng sulok, daanan ay pwedeng kuskusin dahil unlimited ang ating tubig ulan ngayon, mga kapatid. O, di ba? Ang sipag-sipag ng mema nyo pagka maraming tubig. O, di ba? Sino ba naman ang hindi magsisipag pag maraming tubig? Eh, ilang buwan din naman yan hindi yan nakukuskusan dahil sa taghirap ng tubig noon. Di ba? Sayang yung tubig na ipanghihilamos dyan. Ipapaligo mo na lang. O, di ba? Yung mga pinaligo naman na tubig, yung excess, sinasahod namin yung pambuhos sa CR. O, di ba? Napunta na niyang mema dito sa kanyang kalan. Ayan, for the go sa paglilinis. At dito na nga, malapit na tayong matapos dyan. At hindi lang nakita sa video dahil malapad ang aking taludtod. Ano ba yung tawag? Binigyan ako dyan ng isang basong juice ng aking pawpaw. Ah, di ba? Thank you, Pau. At patuloy na nga tayo sa ating paglilinis. Ayan, di ba? Duro-diretso tayo dahil nga kung huminto tayo ngayon sa paglilinis ay makakapagod din, mga mema. Kaya kuskos ng kuskos para naman maging malinis kahit papaano itong ating kusina. Yan. Kasi pag wala talagang ulan, hindi ko ito dito nakukuskusan. Ngayon lang talaga. Pag maraming tubig ay unlimited din ang paglilinis dito. Ah, di ba? Pati ang aking mga lutuan. Yan ako nagasaing. Ayan. Ah, di ba? Ang inyong mema. Kuskos ng kaldero. Para naman mabawas-bawasan yung mga stain, yung mga uling dahil nga bao ng niyog ang ating ginagamit sa pagluluto dyan, mga kapatid, ah, di ba? Hindi tayo dapat maging tamad pag maraming tubig kasi dito sa amin, yung tubig talagang pinakamahalaga, ah, di ba? Hindi naman talaga ako araw-araw nagkukuskus ng ganyan pagka alanganin yung tubig namin. Yung mga takip lang yan at loob ng kaldero yung hinuhugasan ko.
Pero yung labas hindi na. Pero pagka ngayon, dahil marami nga yung tubig, ayan, lahat ng pwedeng kuskusin, inilabas ng mema nyo at pinagkukuskos. With marites yan, ha? May kaharap yan na marites din. Habang yan nagkukuskos ay ala ay nakikipagmaritesan yan. Ay nako, sa pangyayari sa linggong ito, sa araw na ito na marami talagang mga trahedya nangyari dito sa daan, dito sa may amin. O, di ba? Kaya ingat-ingat din tayo ngayong tag-ulan, mga biyahidor. Huwag tayong maging kaskasero dahil hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin sa daan. Be careful and be, ano ba yun? Laging manalangin. Guidance pa rin sa taas ang ating kailangan. At ayan na nga. Bawas-bawasan natin ng konting uling yan, pero hindi naman natin papuputiin dahil magsasaing din naman tayo pagkatapos niyang maghugas. O, di ba? Bawas-bawasan lang natin para hindi maging makapal tulad ng kapal ng mukha mo. Ay, bakit may ganon? Bawas-bawasan lang natin. Mabuti pa yung kaldero na babawasan ang kapal ng uling, pero ang pagmumukha mo, be, pakapal ng kapakal. Pakapal ng kapakal. Ayun, ay, hindi ko na malitok. Bahala kayo dyan. Ah, di ba? Pero love month na ngayon, kaya dapat wala nang mga bad vibes. At eto na nga ang inyong mema dahil nagugutom na, magsaing muna tayo. Thank you for watching. Follow and share, mga kapatid. Dito lang naman tayo magtutulungan sa mundo ni Boss M. Merry Christmas!